Magandang araw sa inyo mga kapuntos, at sa araw na ito may tatalakayin naman po ako na video patungkol ito sa ating kasamahang si Brother Thata. At isa pa, sa dulo po ng video ay meron na namang tanong na ating sasagutin. Ito ay tanong galing kay uh, Daisy Injog. Oh? So yan ang ating bibigyan ng pansin sa dulo ng video ito. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Huwag niyo rin kalimutan na i-hit po yung, yung, yung like button para malaman po ni YouTube na nagustuhan ninyo ang video ito. Kaya sa dulo po ng video, abangan niyo po ang ating sagot sa comment na ito ni Ma'am Daisy. Maraming salamat po. Simulan na po natin. Brother Thata Rosal ng Ozamiz City, Catholic Faith Defenders, Ozamiz City. Isa sa mga nakilala ko na uh, bihasa sa pagdepensa na pananampalatayang Katoliko. Ngunit sa hindi ko inaasahan, meron pala siyang kasaysayan na tatlong beses siyang pinagtangkaang bautismuhan sa U C C P. Kaso, hindi natutuloy. Ano kaya ang dahilan? Halika't ating i-review ang mga nakaraang episode dito sa Punto por Punto.
Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ayun, sinabi daw ng pare na kung okay na raw yun, considered na raw siya. Kaya lang, ang tanong ko nga doon, di ba sa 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 atin, Katoliko ta, mag, nagkatoliko tayo, pinapinyagan natin yung mga anak natin. Di ba, sa, pag lumaki sila, kailangan nilang ng kumpirma.
Okay, uh, alam niyo po, <clears throat> ang binyag niyan hindi naman ano eh, sigurado ako hindi siya yung sanggol eh, tama?
Ha?
Ang binyag po niyan hindi naman po yung sanggol siya eh, tama?
Hindi na nga siya, hindi na nga siya bininyagan. Ay, sabagay.
Hindi, yung una, sa una.
Love, unsa may style sa inyo pagbunyag ko sa una?
Sigurado ko hindi sanggol yon kasi bawal ang sanggol sa kanila.
Dili. Dili kanang kwan ba kanang unsa nakaidara nga gibunyagan? Aw, mali. Sabi niya, uh, brother, uh, maliit pa rin naman daw sila eh.
Yes, pero hindi pa ano, uh, may, may alam na siya, conscious na siya. Sigurado yon kasi bawal ang yung yung ano, baby.
Brother Angel,
Yes, bro.
ang U C C P or Lutheran Church, binyag yun ng sanggol or infant baptism. Nagsimula lang yung adult baptism sa Anabaptist na fifteen twenty-one.
So so ngayong ngayong panahon na to, nagbibinyag po sila ng sanggol, bro Tata.
Wala pa sa simula ni Martin Luther yung magbinyag. Dahil yung ama ko is U C C P at ako naman ay infant pa po ako, sanggol pa po ako, uh, tatlong beses na schedule na bautismohan sa U C C P, pero awa ng Diyos hindi natuloy dahil magkalagnat po ako, naka, ano na yun, naka, uh, na-share ang sitwasyon ko dahil aking mama is Catholic at saka papa is devoted to U C C P, so nagpakasal sa civil. Pero yun ang dahilan na nagpakasal sila sa uh, Katoliko dahil dapat na lang aking ama sa Katoliko dahil sa aking binyag na hindi natuloy tatlong beses. Dahil magkalagnat ako, pero in-schedule ako sa Katoliko, hindi po ako nagkalagnat yun dahil na binyagan ako ng Katoliko.
Nagkalagnat pala. Kaya siya hindi natutuloy kasi nagkalagnat siya. Kita mo? Di, tatlong beses ang in-schedule sa U C C P na pabautismuhan, pero sa unang araw niya bautismo nilagnat. Ah, sige, reschedule, reschedule. So, okay naman ulit si Brad Tata. Okay naman uli, no? Sa second schedule, ito yung petsa. Okay, okay, okay. Pagdating naman ng araw na yon, nagkalagnat uli. Woy. Okay. Sige, reschedule, reschedule. Oh, sige, reschedule. Oh, mga ilang buwan siguro, ilang buwan na, ilang buwan. Siguraduhin na okay na si Brad Tata. At na napansin ng mga magulang niya na okay na siya. Sige, itong petsa, reschedule. Anong, anong kamali-mali ni Brad Tata doon? Bata pa siya. Pag-schedule ulit, nilagnat na naman.
Ah, wala na. Tatlong beses na ito. O sige, pagbigyan na lang natin. Sa Katoliko siya ipabautismo, tinatinglag natin ba? O ito, reschedule. Yan, schedule niya sa, ano, sa, sa Katoliko. Pagdating ng schedule na siya bautismuhan, hindi nilagnat. Ah, nas, na-save si Brad Tata doon. Tatlong beses siya in-schedule doon sa, no, sa U C C P, hindi natuloy ang reason, nilagnat. Oh. Ngayon, in-schedule sa bautismuhan sa Katoliko, natuloy kasi hindi nilagnat. Galing. Galing talaga na pagkakataon. Tuloy natin ang video.
Kung binyag sila ng sanggol o infant baptism, ang ano lang, ang nagsimula yung Anabaptist, yung si uh, Nicholas Stortman siguro yung founder na yung may kay Martin Luther, ang nagtatag siya ng Anabaptist, yun nagsimula fifteen twenty-one uh, adult baptism. Pero Martin Luther is uh, infant baptism po sila.
Oh, okay. Pero kayo po na na na, na confirmation na na kumpilan po kayo, no, Bro Tata?
Uh, Roger, sa Catholic na po ako nagkumpil, uh, kaya dahil gaya ang aking uh, Katoliko naman at napagkasal namin sila ng pare.
Yes, so, so mixed marriage po o na-convert na si ano si nanay po. Bro Tata?
Uh, Roger, and that, uh, ano po, Brother Angel?
Na, na okay na po yung sa inyo, no? Na-convert na yung ano nyo, yung mother nyo?
Hindi, ang ama ko, ang ama ko, ang father C C P.
Ah, yung na, yung tatay nyo, na-convert po?
Oh, na-convert dahil ang agreement nila, dahil parang walang patas po sila, walang kasal sa Catholic, hindi sa U C C P.
Na-convert.
Agreement nila, kasal sila sa civil. Then ang unang anak nila is Bautis Binyagan ng Katoliko, pangalawa, sa U C C P. Ulit po ang pangalawa, ang dahilan ng schedule na po ng tatlong beses, pero hindi magka tulad dahil magkalagtat pa po, yun ang dahilan na uh, sinabihan ng aking anak, si ang aking ama na kung hindi, itry natin sa Katoliko dahil tatlong beses na yun, hindi matuloy. So, hindi pa ako nag one year noon. Nabinyagan ako, nag January one po ako, na isip lang at binyagan ko March nineteen. So, wala pang one year, binyagan ako, dapat binyagan ko sa U C C P pero hindi natuloy. Dahilan na sumayon na lang aking ama na sa Katoliko pa ako nabinyagan. So, hindi na ako nagkalagnat. Yung dahilan na binyagan ako ng Katoliko. So, yan nagsimula ng aking papa, ama nako, ama natin ay uh, lumipat na lang sa Katoliko. Yun ang story sa aking buhay. So, binyag sila, magbaptismo sila ng infant baptism, Brother Angel, ang Lutheran Church of Mississippi.
So ano po yung masasabi niyo yung Bro Tata? Kasi nangyari sa kanya, ang nangyari kay brother ngayon, ang tanong niya, uh, kung bata nga talaga yon dapat may, may confirmation. So tama po ba yung brother na nagtatanong, na caller, na bata siya nung, nung doon sa U C P P inano, bininyagan?
Oo. Oo, bata pa raw siya bininyagan. Kaya nga ang tanong ko kung kailangan pa ba niya ng kumpirmasyon.
Okay, yun po yung ano natin kasi kaya sinasa, uh, tinatanong ko kung medyo malaki na kasi po sa atin sa Catholic, ganito po yun, no? Sa Catholic Church, kapag uh, kapag uh, na-convert katulad ni, ni Missus ni Missus po is uh, Iglesia ni Cristo siya talaga dati. So uh, na uh, bago lang siya na binyagan po eh. So ang gagawin ng lang ng pari sa kanya, adult baptism. Automatic uh, magkasama na yon, kumpil at binyag. So wala nang wala nang special na ano yung kumpil doon, no? Kaya tinanong ko baka kinonsider na adult baptism na yun kasi. So kasi po sa Catholic sa Catholic teachings natin, Catholic Church, may tinatawag tayong adult baptism na. Pag adult baptism na, uh, confirmation kasi yun eh, yun ang confirmation talaga. At the same time, uh, kasama na po yung binyag doon. So wala nang confirmation, wala nang special kung kumpilan nun. Yun na po yung iisa lang ang binyag doon. Kasama na kumpil doon. Kung adult po yun, no, na na-convert. Ngayon, ang sitwasyon nyo kasi sa U C C P siya nang, nanggaling at uh, bata siya kamo nung nabinyagan doon, eh maganda yung tanong nyo, no? Uh, sana siguro uh, you can you can confirm kasi yung adult baptism lang talaga sa atin lang eh, yung mga na, yung mga nalipat, bumalik. O halimbawa, Iglesia ni Cristo ka, nagkatoliko ka, adult baptism lang yun, wala nang kumpil yun. Ngayon, yun ang medyo ano natin yun, uh, bakit hindi niya, hindi niyo po ba naitanong kung kung bakit uh, wala siyang, hindi na siya sinabihan na magpakumpil?
Eh, hindi, hindi lang sa hindi lang siya sinabihan hindi magpa-confirm, kundi ang sinabi talaga sa kanya, hindi na raw siya bibinyagan. Dahil valid na raw yung binyag sa kanya nung bata siya. Pero walang sinabi, walang sinabi love, di ba, na mag, mag-confirm ka? Walang sinabi ang pare na dapat ka i-confirma. Oh, eh paano kung kung bata? Kasi halimbawa, yun ang pangalawa ko ngayon tanong. Di, kung sa Katoliko eh bata pa siya, nung bata siya eh, ano, sanggol siya pininyagan, nire-required nga siya ng ng kumpirma at bishop nga ang nagkukumpirma, hindi naman hindi naman pari, di ba? But hindi naman basta pari lang. Eh bakit ang mga U C C P or yung uh, U C C P na babalik, uh, hindi, hindi siya babalik, lilipat kasi lilipat talaga siya dahil pinanganak talaga siya ng U C C P. Eh bakit hindi i-required na i-kumpirma?
Hindi, yun nga po yung ano natin doon, no? Uh, una-una, yung sinasabi niyo po sa uh, kumpil, ang kumpil po talagang dapat ang, ang bishop. Pero kapag hindi siya pwede po, usually nagde-delegate lang yan ng, ano, ng pare. Pwede rin po magkumpil ang pare. Basta na din, yes, so may delegation po yun ng bishop.
Ah, okay.
Hindi laging bishop po, lalo na busy ang mga bishop pa natin, no? So, ang magkukumpil, pwede rin si Father po as long as uh, nakadelegate yan ni Bishop, no? Yun nga po yung ano natin ngayon. Uh, si uh, uh, wala tayong C C C dyan, Bro Jando, no? Wala si Bro Romel.
Wala bro.
Yeah, so yes, sa C C C kasi natin sa one two eight five nakalagay doon na para makumpleto mo yung binyag, kailangan talaga may confirmation. Yun po yung pinapatanong ko sana na siguro pwede kayong this time, uh, kasi wala naman tayong exact na word na salitang oh, you see, uh, galing sa ibang ano, nabinyagan ng bata siya. Kasi first time yan na may sanggol talaga sa iba. Usually hindi nagsasanggol yan eh, no? So paglipat niyan, adult baptism, yun ang punto ko. So ang nangyayari kasi dyan, ang may batas po sa simbahan natin kapatid, ganito po yan. Kapag, kapag ikaw eh galing ka sa ibang sekta, nagpabinyag ka, may, uh, may edad ka na, may isip ka na, tawag doon adult baptism, no need to confirm, wala na pong compel. Yun ang pinakabatas. Ngayon, yung sitwasyon nyo kakaiba eh, no? Galing sa iyo sa U C C P, bata na nabinyagan. Sinabihan ni Father, okay na yung binyag. Tama yung tanong nyo, eh paano yung kumpil? So wala tayong batas ngayon ng from, from, from Protestant, and then bata, and then kailangan ba makumpil? Wala po tayong ganun na batas ngayon. Ang kailangan po dyan, i-confirm nyo mismo kay Father. Ma- naalala nyo po ba kung sino yung nagkasal sa inyo noon o ma- matagal na ba yun?
Ayun lang.
Matagal na. <laughs>
Ah, kasi, di ba nagpapalit sila ng schedule?
Yes, uh, hindi. Kahit naman hindi siya magpa, mag-compel po, ang gawin nyo po this coming Sunday o bukas, uh, i-approach nyo kagad yung sitwasyon nyo. Kakaiba kasi yung sitwasyon nyo eh. Kasi nabinyagan siya sa protestanteng bata eh. Hindi usually kasi pagdating sa pagdating sa protestante, mga uh, ibang sekta po, usually yan nabibinyagan yan mga adult eh. Kaya adult baptism na lang ang gagawin dapat niyan. So wala nang talagang compo.
Hmm.
Yes, wala nang compel talaga yon kung bibinyagan siya uli. Or pwede siya sabihan na, ay, Trinitarian formula yan, okay na. Adult baptism na yung nangyari dyan sa isa sa sa dating niyang sekta. Yun ang punto ko po kasi may adult baptism na kasama na ang kumpil.
Hmm.
But on your situation is different kasi bata siya nung nabinyagan sa, sa kabila. So yun ang itatanong nyo ngayon kay Father dahil wala tayong exact na catechism doon. Father, nabinyagan po kasi siya sa U C C P dati, sinabihan na wag na daw siya magpabi-, gusto niya mag-convert ng Catholic, sinabihan niya na kami ni Father noon na nagkasal sa amin na wag na siyang pabinyagan. Tanong mo kay Father ngayon, kailangan pa ba niyang kumpil? Kasi bata pa po siya nung bininyagan. So yun ang sitwasyon nyo, kakaiba.
Ah, okey, okey.
Yes. So kailangan ng pari po ngayon. Pag sinabi niyang, ah, ganun ba, bata ba siya? Wala, baka ang tatanong niya, ang itatanong niya, nasa age of reason ba yan? Halimbawa yung twelve years old, yun po kasi yung confirm, confirmation yung twelve eh, pataas eh. So kung twelve na yan, fourteen yan, posibleng sabihin hindi na adult baptism na yon. Yun. So, uh, kailangan una-una malaman ni, ni malaman po ng misis nyo anong edad talaga siya na ano. Okay, nabinyagan. And then pag talagang wala siyang totaling alam, o hindi adult baptism ang nangyari, sanggol talaga, wala siyang totaling alam noon.
Mm.
Do, yung palang kinukumpilan after twelve years old kasi doon na siya magkakaroon ng consciousness. Nagets nyo po?
Oo.
So, kailangan ma-confirm nyo muna, ito ganito, confirm nyo muna kung ilang uh, sanggol ba siya nung na, na ano sa U C C P. And then pag sinabing sanggol siya, kailangan itanong nyo, pwede talaga kailangan makumpilan. Pag sinabing twelve years old or fourteen years old, yun ang next question natin kay Father kapatid. So bukas na bukas po i- i- i-approach nyo si Father tungkol diyan.
Ah, okey.
Yes po. <clears throat>
Na sige, yun lang muna ang tanong ko. Maraming salamat.
Salamat po. Bro Jando, back to you.
Ayan, so panahon na para ating bigyan ng kasagutan yung comment ni Ma'am Daisy. Sabi niya, ah, good morning Father Darwin, takot po ako mag-deliverance kasi baka mag-react po. Gusto ko, gusto, go, gusto, go, gusto ko po na mag-deliverance. Pwede po ba ako kahit may karamdaman? Paano po makontak mga team ninyo po sa Cebu? Kasi Cebu City ako. Okay, ito, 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 ah. Wait lang.
Ah, sabi niya, takot siya mag-deliverance kasi baka daw mag-react. So, tinatanong niya kung uh, saan daw pwede makontak yung kasamahan sa Cebu. Yung ating contact sa Cebu, si Brother Cl- uh, Clyde Gitgano, siya ay nasa, at lang ha, tinan ko lang sa mga ano natin dito ha, sa ating um, ano natin sa ating file, documents, Cebu Deliverance, ano natin, ah, ito. Ang hanapin nyo doon si Clyde Gitgano. Siya ay nasa Babag Uno, Our Lady of Perpetual Help Parish, Lapu-Lapu City, Cebu. Ulitin ko ha, si Brother Clyde Gitgano sa Our Lady uh, Babag Uno, Babag Uno, Our Lady of Perpetual Help Parish, Lapu-Lapu City, Cebu. Yan ang inyong, uh, diyan kayo makipag-communicate para ma-deliverance po kayo. Lalo na't meron kang karamdaman, baka takot ka mag-react ka, no? Uh, ito na lang muna. Try mo kaya muna, may asawa ka ba? May asawa ka, kasal sa pare, pa-deliverance ka. Ipagamit mo yung handbook ni Father Syquia na The Catholic Handbook of Deliverance Prayers. Ipagamit mo ito. Yung sa akin, nawala-wala na yung ano, yung mga letra. Sobrang luma. Kasi minsan nakakabili kasi ako minsan ng handbook pag may dumating na ano na pasyente na naubusan siya ng libro, pero kitang-kita ko naman sa kanyang mukha na kailangan niya, ibinibigay ko na lang yung akin. Kaya ilang beses na ako nagkaroon ng handbook puro na ibigay sa iba. Yan ang napapala. Mapagbigay kasi. Yan, yan, yan. Okay.
Straight to the point.
So, eto na po ano, ah, uh, yung po, kontakin po ninyo yon, yung sinasabi ko na si Clyde Gitgano sa Babag Uno, Our Lady of Perpetual Help Parish sa Lapu-Lapu City, Cebu. Yan po ang kontakin po ninyo, Ma'am Daisy. Yun po ang ating kasagutan sa iyong katanungan. Kaya maraming salamat po at kita-kits po tayo uh, mamaya-maya konti sa mga up- re-uploads ng Punto por Punto. Maraming salamat po.